Kamusta kayo ngayong umaga? Kamusta naman ang pagpunta ninyo? Sa malayong lugar po ba kayo nanggaling yung iba? Namasahe pa po kayo? Nagpunta talaga kayo para dito? Ayun. <laughs> Talaga naman, ano? Opo, oo. Kasi ako din po, no, lumuwas ng Maynila para makarating dito ngayon kasi sabi namin, napakahalaga nung issue ng mga manggagawang bukid natin. Lalo na po kami mula sa Makabayan Bloc, talagang ang gusto po namin mapakinggan ay ang mga kwento, istorya, naratibo ng mga karaniwang tao katulad ninyo, no? Lalong-lalo na yung mga naghihirap sa ating bansa. Kasi naniniwala po tayo ang pagbabago nanggagaling sa kanila. Di ba? Kasi sino yung mag-i-insist, lalaban, titiyakin na magbago yun, kundi yung nakakaranas ng pangangailangan ng pagbabago na yun. Kaya po, unang-una, ako po ay talagang hangang-hanga, no, sa inyong samahan sa LMB. Mahusay po kayo kasi nagawa ninyong tipunin yung bilang na halos 8,000 para sumama sa samahan. Mahusay po kayo sa pag-oorganisa at pagpapaalam ng inyong tunay na kalagayan. Kasi ako po naniniwala ko sa power of the people. Hindi po magbabago kung hindi rin dahil sa inyo. Yung ginawa po ninyo, tagumpay po yun ng mga mahirap at masang katulad natin. Yung pagsasama-sama po ninyo, kahit iba-iba kayo, no? Ang hirap nun eh. Minsan, magtatalo, di kayo mag-aaway kahit magkakasama na eh. Pero kayo po, umabot kayo ng 8,000. Kaya malaking tagumpay po yun para sa inyo. Kaya po hinahangaan ko kayo, no? Sa pamamagitan ng empowerment talaga, no, sa ating mga kababayan, kung paano sila nagsasama-sama, nagtitiyak ng mga agenda na maidudulog nila. Nasa inyo pa rin kamay kung paano ang pagbabago sa mga susunod na panahon. Pero siguro po, yung gusto kong matiyak, narinig ko naman po yung mga kwento. Ito po ibabaon ko kasi alam ko yung kaya namin sa Kongreso na gawin ay ipakita kung ano ang kalagayan nyo. Tama ba?
Kung magiging instrumento po tayo nung pagsasabi o pagsisiwalat, paglalantad ng kalagayan ng mga manggagawang bukid, sa tingin ko po isang paraan yon. So meron po akong mga konkreto. Nilista ko po eh, para ano eh, <laughs> para makita nyo rin kung ano yung mga pupwede sigurong gawin. Unang-una po, meron kaming inihain, no, na Production Subsidy Bill. Yun po ay inihain ng Makabayan Bloc. Yun po ay naglalaman, isa sa mga provision nun ay yung magkaroon ng 15,000 ayuda yung ating mga magsasaka. Pero sabi nyo nga kanina, hindi kami binibilang sa magsasaka eh. Paano yan? Hindi kami makakakuha. Sa definition po ng ating batas, tiniyak namin na kayo ay makakasama doon. <laughs> Kaya, nilagay namin doon. Siyempre, maaaring ipasa ang batas sa Kongreso. Pero kailangan pang umakyat sa Senado at kailangan pang pirmahan ng Pangulo. Malayo-layong proseso, pero meron po tayong pinagsisimulan. Essentially, sabi nga namin, eh, pag nag-usap tayo, lupa naman talaga yung kailangan ng mga mamamayan, di ba? Yung may sarili kang lupa, kahit 2 ektarya para maano, di ba? Sasapat yon para sa ating mga magsasaka, sa ating mga manggagawang bukid. So, yun po, may production subsidy bill at tunay na reformang agraryo. Yun po kasi yung laman ng tunay na reformang agraryo. Yun nga yung sinasabi namin sa inyo na, well, sinubok naman natin, no? Genuine Agrarian Reform Bill. Pero hanggang ngayon po, hindi pa rin yun pinag-uusapan sa Kongreso. Meron tayong reformang agraryo. Yun talaga nagtitiyak ng pagbigay ng agricultural lands sa ating mga magsasaka. Kasi yun po yung ano eh. Tapos, yun po yung problema ngayon. Tapos, syempre, may mga production inputs, subsidy, etc. Kasi hindi rin naman sasapat na bigyan mo lang ng lupa eh, di ba? Kailangan tulungan mo rin na mapagyaman yung lupa. Eh wala namang pupuhunanan yun eh, kundi kailangan rin talagang bigyan. Eto mga ano lang po ito, ang tawag doon, reforma lang, di ba? Kasi yun lang po yung nagagawa natin sa ngayon sa Kongreso. Mas maganda po sana kung mas malaki pa yung nagagawa natin, kung mas marami tayo, no? Mas marami tayong nailuluklok doon, alam nating makabayan, alam nating makamasa, alam nating makamahirap. Pangalawa po, yung sa budget deliberation sa Department of Agriculture. Sa budget deliberation, ang nangyayari po dyan, binubusbos namin yung budget ng Kongreso. Yung budget po na kayo din naman yung nagbigay, taxpayers' money yun eh, di ba? So meron po tayong 6 trillion ngayon.
Na budget. Magkano lang po yung nasa DA? Parang 200, ano? 200 billion. Pero kahit sa 200 billion na yon, kamusta naman ang trickle down sa inyo? Wala. In short, hindi nga kayo sinasama. Kung hindi nyo pa nilaban na ilagay kayo sa listahan ng RSBSA, hindi kayo mapupunta doon. So, ibig sabihin, talagang may kailangan tayong, kailangan nating ilaban ito doon, no? So sa budget po, titiyakin namin itong mga kwento ninyo, itong mga sinasabi ninyo, itong mga demands ninyo. Kaya kami nagpapasalamat dun sa sulat eh, kasi somehow, nung sinulat nyo po sa amin yung kalagayan, meron na kaming, uy, magandang sabihin ito sa loob ng Kongreso, ito ang nangyayari sa baba. Ano ang solusyon nyo dito, di ba? So matatanong natin mula sa Department of Agriculture, bakit nagkakaganon? Tapos meron pang balita na tatanggalin kayo. Di ba? Sabi, tatanggalin ang mga manggagawang bukid doon sa RSBSA. Eh, yung RSBSA nga, may mga anomalya na nga doon eh. Di ba? Tapos ngayon, meron pang mga ganitong mga issue. So, ang kailangan talaga natin, ma-insist din doon, no, na makasama kayo doon sa bilang na hindi pwedeng magbibigay ng mga ayuda at kung ano-ano pa, tapos i-exempt ang mga manggagawang bukid. Hindi naman pwedeng ganon. Eh kayo nga yung, sabi nga, the most neglected. Para po kayong fisher folks din eh, mga fishermen, kasi seasonal yung trabaho. Tapos, konkreto siya kasi marami kayo eh, di ba? Yung kapangyarihan po natin ay nasa numero. Kailangan po, maganda rin na naibibigay natin ng precise yung ating mga demands, di ba? Ito po ang ayaw namin, ito ang gusto namin. Plus, sa pamamagitan po namin, halimbawa, nalalabas din natin sa media, nagiging national na issue siya. Kaya yung issue po ninyo, hindi na lang pang individual, hindi na lang pang kayo-kayo, hindi na lang ito dito, hindi na lang sa Guimba, kundi ire-reflect din niya yung iba pa sa loob ng bansa natin. Kasi malamang meron din kayong mga katulad din na ganun sa iba't ibang lugar, di ba, ng Pilipinas. Pwede rin po tayo makipagdialogo sa Secretary ng DA, Department of Agriculture, kahit na inaaway at nirarally namin yan. <laughs> Kailangan po natin makipag-usap. So, pwede pong makipagdialogo sa Secretary, kay Secretary Tiu Laurel. At sabihin ko po yung kaugnayan nito. Kasi yung pinaka naiisip ko na po pwede or possible is not to get you out of the RSBSA, kundi ilagay pa rin doon at tulungan. Di ba? Kasi ang sabi nila, cleansing eh. Tatanggalin daw yung mga manggagawang bukid, delikado yun. Kasi baka lalong ma-disenfranchise o hindi talaga makatanggap ng kahit ano ang mga manggagawang bukid. Kaya yun po siguro yung primarya na pwede natin gawin, lalong-lalo na sa DA Secretary.
Pangatlo, ang pwede po namin gawin, dialogo sa Committee on Agriculture kay Chairman Mark Enverga. Si Mark Enverga po, siya po ang district ng Quezon. Siya po yung chairman ng Committee on Agriculture. Ang ginagawa po namin para mapag-usapan ang mga issue na yan, nagkakaroon po kami ng resolusyon. Nagpa-file po kami ng resolusyon, sinasite po namin yung mga ganitong kalagayan, tapos pag final po namin yun sa Kongreso, maaari pong magkaroon ng hearing doon o pag-uusap. Pero sa mga hearing po, ang nagiging itsura, pinapatawag po halimbawa kayo as resource person para ikwento kung ano yung nangyayari sa inyo. Tapos, at the same time, yung mga ahensya ng gobyerno, pinapasagot kung ano ang mga ginagawa nila. Tapos, nagkakaroon ng resolusyon, halimbawa, ano ang dapat gawin? Ano ang mga kailangan gawin para mabago yung kalagayan na gano'n? Nagkakaroon po kami ng mga rekomendasyon sa pamamagitan ng pagkakaroon ng hearing. Pero medyo matagal-tagal pong proseso yon. Pero ano nga ba naman ang gobyerno natin? Napakatagal talaga. No? <laughs> Kesa naman wala tayong ginagawa. So i-file pa rin natin, ako tingin ko, i-file pa rin natin ang resolusyon na gano'n. Tingnan natin ang mga hearing, kung magkakaroon ng mga hearing at pagdinig doon, ihanda ang ating mga sarili para sa laban. At hindi lang po yun, syempre ang pinakamahalaga talaga ay ang samahan ninyo. Kasi ang matibay po na samahan, nakakapaggiit, nakakapagsabi, no, ng kung ano ang mga dapat gawin. Yung samahan po ng mga manggagawang bukid, mahalagang mahalagang aspeto para sa pagsulong ng mga hinaing ng mga demands at mga pagbabago na kailangan ng ating bansa. Kaya mahalagang mahalaga po ang role ninyo dito. Akin po yung lima na rekomendasyon na maaari namin, ano, bagamat limitado, maaari naming idulog sa inyo na pwede nyong pag-usapan kung ano po doon yung po pwede o kaya natin gawin. Maraming maraming salamat po. Mabuhay po kayong lahat. Ayan. Thank you!
Radyo Natin.